Good morning mga ka-espesyal namin. Ang aga ng gising ni Janela. Ayan. Hi ka na. Ayan na. Hi ka na. Hmm, hi. Yan, ang aga ng gising. Tapos, mm, mag-aasikaso ako ng pasabay sa akin. Ito, may, uh, nag, nag-online ako ng rambutan. So, meron akong walong kilong order. Walong kilo, ire-repack natin ng tigda dalawang kilo. Ayan po yung order sa akin. Tapos, ito po, yan. Ah, nagkalat na dito sa ano sala. Ayan yung pasabay sa akin. Ito kasama din dun sa order. So, i-deliver ko na yung pasabay. Matapos muna si Janelang kumain. Tignan natin kung may dalawang kilo yung isang plastic na ito. one point sixty, so one oh one. one twenty yung dalawang kilo. Kulang pa siya. Ano? Ayusin mo na. Ay, nalalaglag. So, kulang pa. one sixteen. Ilang piraso pa. Ubusin mo yan. one eighteen. Kilo. Ito ay dalawang kilo. Sobra siya sa piso. So, okay lang yan. Ganyanin natin. Apat na kilo yung order ng isa. Pagbukurin, dalawa-dalawang kilo. Dalawang kilo pa. Ayaw na? Ubusin mo yan, ano, gatas mo. Ay, ay. May nahalo.
Ano? Ayaw mo na, iwan mo na dyan, umakyat ka na. Magpahinga ka na doon. Oh, ayan, oh. Hinaluan naman niya ng ano, oh. Lugi na ako kasi ang pangit naman yung mga iba. Yung isa, one twenty-two. Doblehin natin yung plastic kasi sisira eh. Ah, ano? Ha? Inihalo pa naman kasi yung gatas mo, hindi naman. Dodoblehin ko yung plastic niya. Tapos yung isa pa, doble. Si Mami Heights pala. Apat na kilo, dalawang kilo. Okay na, umayos ka na. Akyat ka na doon sa taas.
Mga ka-espesyal, magdi-deliver tayo ng mga order. Salamat po sa mga mag- nag-order sa akin at mga nagpasabay sa akin. Magdi-deliver po tayo ng mga pasabay. Maraming maraming salamat po sa mga nagpasabay at mga nag-order ng rambutan. May sobra pa. Kung sinong may gusto dyan, sixty pesos lang ang isang kilo. May pasobra yan. Yan, may pasobra. Wait nyo lang po. Magdi-deliver na. Magdi-deliver tayo. Ayan o. Anim na kilong rambutan, isang upo, at saka tatlong pirasong mais. Samahan nyo ako. Mamaya tayo magpakain sa aking mga alaga. Ayaw pumasok ni Butchoy. Dali, dali. Halika na. Mama, eh, kailangan mo pang ipapasok sa bahay. Tara na. <laughs> Mama. Ah. Pasok na, pasok. Si Chacha nasa loob na. Ay. Oh. Magre-repack ako ng, ng uh, tuyo na galunggong. Kita nyo naman kung anong nangyari sa ano plastic na binili ko. Hanap ako ng hanap, nasa ilalim ng kama. Ayan o. Yan ang nilaro ni Janela kagabi. Ginawa na niyang plastic balon. <laughs> Ayan o. Gaganyanin ko, ipa-flat ko pa. Kasi hindi niya ano, inikot-ikot lang niya. Ipa-flat ko pa yan mga yan. Kung sayang, kung itatapang ko, malinis naman. Yan o, batang to. one hundred pieces ito. Diyos ko naman. Mm. Mm. Gaganyanin ko lang. Ano. Ayan. Ipa-flat ko lang. Magre-repack tayo ulit. Mm. Tapos, yung i-deliver ko mamaya na lansones.